Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At pag-uusapan po natin itong issue po na tinatalakay ngayon sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook. Sinasabihan nga po daw tayong mga kumbaga nabubuhay sa nakaraan, puro fake news lang po ang ginagawa. Ngayon dito pagsasama-samahin at pag-uusapan po natin yung mga bagay-bagay po ngayon na kumakalat nga po sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Unahin po natin ito. Marami daw po talaga nakakapansin, hindi lang po ang tatlong AlDubnation na nanood at pumunta nga po sa EAT Studio o sa TV5 na kung saan nga po daw nakita nila ng malapitan at nakatabi pa po nila si Clone Faulkerson. Ito yung ebidensya at resibo mga ka-AlDub na iba nga po talaga ang boses at hindi nga po daw talaga si Menggay pinadidikit sa mga karamihan. Laging nasa punto ng ganito, laging nasa punto nasa likuran, di po ba, na talaga namang hindi na isasalang sa gitna. Halatang halata naman po mga ka-AlDub, no? Kaya nga sabi ko nga po sa inyo dito sa channel ni Mr. Destiny, mas marami po kayong kumbaga malalaman, mas marami po kayong mas maiintindihan. Di po ba? Sinasabi ko lang po for the record lang po, ha? Alam ko naman po na marami hanggang ngayon ang nagre-react at nagsasabi na naku, fake news yan si Mr. Destiny. Huwag niyong paniwalaan yan. Po ba? Lahat ng sinasabi niyan, hindi totoo. Hindi naman po ako namimilit, di po ba? Kaya nga ako nagbibigay ng mga ganitong update para malaman po ninyo. Depende na lang po sa inyo kung maniniwala po kayo o hindi. Nasa inyo pa rin ang desisyon. Ang sa akin lang po, nagbibigay lang tayo ng update. Nagbibigay lang po tayo ng mga kaganapan. Di po ba? Kasi kung totoong Maine Faulkerson nga daw po yun, dapat lagi siyang nasa front line. Hindi yung laging nasa backup lang siya sa likod. Di po ba? O, real talk to mga ka-AlDub. Kaya nga po maraming apektado. Maraming sinasabi na keso ganito, keso ganon. Tapos sasabihin po nila na dapat daw kasama ni Alden si Maine kung totoo. Ito na nga lang po yung mga sinasabi ko eh. Ito na lang nga po yung mga pinapaliwanag ko. Bagamat maraming nagsasabi ng ganito, maraming nagsasabi na kumbaga yung nakakapansin na nakakapuna, pero wala naman po eh. Di po ba? Kaya nga po sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po na kayo na lang po bahala mag-react. Kayo na lang po bahala magkomento, di po ba? Ang importante lang naman po kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, kung ano lang po yung pinag-uusapan. Eh doon lang po ako. Lalo na po ngayon na talagang napakaraming tao ang laging nagtatanong, napakaraming tao ang nagsasabi na Ayan, Mr. Destiny, kasama ka na rin sa kakasuhan kasi edited picture ngayon, eh ginagawa na ng batas na hindi ka na pwede mag-edit, hindi ka na po pwedeng ganito ganyan. Ligtas po ako, for the record lang po. Kasi sa akin naman po, nakita nyo lahat po ng mga post natin, lahat po ng update natin, hindi ko po tinanggalan ng ulo, hindi ko po pinalitan, at never ko pong ginawan ng hindi maganda at hindi kaaya-aya, at never naman po ako nagsabi na magkasama po sila. O, ligtas po tayo kasi edited picture lang naman po yung pinag-uusapan. Mga edited video na hindi ko naman po yung ginagawa. Di po ba kayo na nga po nagsabi na throwback nga po yung pinapakita ko? Throwback nga po yung mga video natin. O, anong masama doon? Hindi po ba? Eh simula't simula, yun na yung pinagpepiestahan. Simula't simula, yun na yun. Hindi po ba? O nire-repost ko lang. Pero totoo naman pong sila Menggay yun. Totoo naman po si Alden Richards yun. At lahat naman po ng mga naririnig po ninyo ay galing naman po mismo sa dalawa. Hindi po ba? At ito po yung update na ipapakita ko po sa inyo. Dito mapapaisip na po kayo eh. Real talk mga ka-AlDub. Pero pasintabi na lang po sa mga ayaw po itong makita. Ito po yung video na sinasabi natin. Na bakit nga po ba hindi po pwedeng sumama dyan si Menggay? Bakit hindi nga po pwede ang clone ang nasa likod? Kasi mahihila siya. Kasi mahahatak siya. Dudumugin siya ng tao. Tapos malalamang, hindi po ba, clone lang siya. Hindi talaga po pwede. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga ka-AlDub, kung gusto nyo po ng update at talagang gusto nyo pong malaman ng istorya, pupunta lang po kayo. Bakit ito hindi pinopost ng army? Bakit ito hindi binibigay ng army? Kasi basag sila. Hindi po ba? Nasaan si Menggay? Akala ko ba full supportive yan gaya ng sinasabi ni Ibyang? Akala ko ba kung nasaan si congressman na andun si Menggay? Akala ko ba lahat ng gagawin ni ganto laging nakatutok doon? Eh, sabi ko nga po sa inyo, may kanya-kanya tayong pananaw. May kanya-kanya tayong opinion. Depende na lang po yan sa mga sinasabi ng iba. Kaya lang po mga ka-AlDub, alam ko marami magre-react dito na nako, dapat hindi mo na pinapakita. Kailangan lang po natin ng resibo. Kailangan lang po natin ng ebidensya. Kailangan masabi din natin to at mapakita po sa kanila. Kasi kung hindi ko to gagawin, wala eh, hindi po ba? Mambubwisit lang at mambubwisit sila. Kasi wala na po silang ibang choice eh. Hindi na nila pwedeng sabihin na gagawa ka ng ganito, gagawa ka ng ganun. Kasi may batas na na ginagawa eh. Baka sila nga po unang masampulan eh. Di po ba? O, real talk mga ka-AlDub. Kaya kita nyo, yung mga post nila alanganin na lagi. Yung mga update nila alanganin na palagi. Tapos etong post na to, wala man lang nagbibigay.
Oh, dito pa lang may mali na eh. At ito po yung totoong itsura ni Congressman. Di po ba payat? Di po ba real talk? Maigsi yung leeg? Hindi, para klaro lang po. Oh. Hindi, ang laki nga po talaga ng kaya nga po ayaw nilang ipakita to eh. Kaya nga po may mga part na mahaba ito eh, pero hindi na nila tinutuloy. Kasi nga po kahit anong haba, kung wala naman po si Menggay, mababash lang sila eh. Akala ko ba sobrang pagmamahal gaya ng sinasabi ni Ibyang na mapag-alaga daw si Maine, kumbaga pag uwi daw yan ng bahay, si Menggay yung ganto ganyan. Pero bakit hindi niya po sinasamahan? Bakit hindi po siya nagbibigay ng suporta? Gayong tapos naman ang Eat Bulaga. Gayong may mga ganap naman sa, wala namang ganap sa Eat Bulaga. Kaya nga po sabi ko sa inyo, imposible po na pumunta dyan ang clone. Hindi po ba? Doon pa lang panalo na ako eh. Doon pa lang masabi mo na tama ka, Mr. Destiny. Yung clone kailangan sa EB lang. Yung clone kailangan hindi po pwedeng nasa frontliner o nasa frontline. Frontliner, ano ba yan, Mr. Destiny? Kaya ka nababash eh. Kaya ka na nga. Remind ko lang po ah, hindi po ako certified vlogger. Isa lang po tayong certified AlDub lovers. Kaya po pasensya na po kayo sa mga hindi nagugustuhan yung boses natin. At madalas nga po tayo nagkakamali dahil nga po hindi naman po tayo totally vlogger. Gusto ko lang po idiin ito sa mga mamis, sa mga senior na nag-aabang lagi ng update. Kaya ako to ginagawa para po suportahan ang AlDubnation since 2015, di po ba? Kasi magkakasama na po tayo eh. Walang bitawan, walang alisan hanggat naandyan po kayo. Hindi po ako magpapatinag, hindi po ako magpapaapekto. Balikan ko lang po mga ka-AlDub ah. Sa totoo lang po, marami rin tayo na-encounter ng mga mamis, mga titas, mga senyor na nagsasabi rin po sa atin. Kaya nga po tama po yung mga ina-update ko, di po ba, na maraming mga mamis, mga titas, mga senyor ang pumupunta po talaga ng EAT o Eat Bulaga sa TV5. Sila rin po talaga nagsasabi na kapag ka tinatawag nga po si Menggay na Mrs. Atayde, hindi daw po talaga ito lumilingon. Hindi nga po daw ito namamansin. Pero kapag ka tinatawag mo siya Menggay, Maine, lilingon at lilingon siya. Doon pa lang may mali na eh. Di po ba? Doon pa lang masasabi mo na tama naman si Mr. Destiny. Pero gaya sinabi ko, wala pong pilitan ha. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, Abay, tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.